Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon, nag, uh, papunta tayo dito sa Phase one sa Manila Bay. Naglalakad tayo ngayon sa araw na ito. Ayan, good morning, good morning sa lahat ating mga subscribers, ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan. Naglalakad naman si Papa Lon dito sa Manila Bay. Ayan, natatanaw na natin yung tawag dito, overpass. Ayan yung, ayan na lang yung kano, ang Manila Bay. Ayan, naglalakad tayo dito sa pedestrian. Ayan, good morning, good morning sa inyo lahat ulit, sa ating mga subscribers, sa mga viewers natin. Ayan, si Papa Lon naglalakad dito. At uh, i-update ko kayo rito sa Phase one. Ayan. Kaya nandito tayo ngayon dahil panggabi ang aking pasok ngayon. Kaya dito tayo uh, mag-update lagi sa inyo. Ayan. Ayan yung mga halaman mga guys, maganda tingnan, no? Ayan. Lalaki ng mga building dito. Ang ganda ng mga tanawin. Ayan, no? Mapuno. Maganda maglakad dito kasi malamig ngayon. Ayan. Ayan na, oh, ang Phase one. Akyat na lang tayo dyan sa flyover. Overpass. Ayan. Ganda ng mga view dito habang naglalakad tayo mga guys. Ayan. Super ganda. Dito kasi eh, kaya may mga bakod. Uh, ginagawa kasi yan dyan. Yung gitna. Puro gilid sa gilid lang ang daan. Ayan. Ito naman yung mga puno na nakarataon to na bumagyo. Ito yung uh, mga nabuwal na puno. Kaya mabilis na ito uh, nabuwal dahil walang laman ang loob niyan, puro may butas. Ayan o. Yan ang kanyang laman. Ayan. Walang laman ang loob. Kaya mabilis nabuwal. Yan, ito naman yung malaking puno din na nabuwal. Ayan.
Eh, mga naglilinis, ayan, ang dami naman daw nagkakalaglagan. Ayan, oh. Kaya tayo dyan sa taas mga guys. Yan. Kaya tayo. Ayan. Ayan mga guys, dito na tayo sa taas. Makitang kita na natin yung kagandahan dito. Ayan. So yung view talaga na ang ganda, oh. Ayan, habang naglalakad ka rito guys, makikita mo yung uh, kagandahan sa Manila Bay. Ayan. Ayan, papasok tayo dyan mga guys para maipakita natin sa inyo. Ay, yung mga barko, mga barge, oh. Baba tayo. O ngayon, wala mga vendors dito. Dito lang. Malinis na naman sila rito ngayon. Kasi si Yorme na ang mayor ngayon. Maganda to kasi lalong lilinis naman ang Kamaynilaan. Ayan.
Ayan mga guys, papasok tayo dyan sa entrance. Ayan mga guys, malapit na tayo dito sa entrance. Oh. Ayan. Ito yung mga papuntang phase two, phase three. Ayan. Oo nga pala ito, yung mga gamit nyo rito, iwan nyo lang dito yung mga plastic bottle. Pag, uh, uh, kung kasi bawal yan doon sa, sa, sa may tabing dagat kasi yung ibang kasama mga kababayan natin, iniiwan lang yung mga plastic bottle dito. Ayan, maganda na rin yan kasi malapit na, na malapit na rin siguro buksan yan kasi may, nung nakarang linggo may nakita na ako dyan na naghuhugas. Ayan, ang ganda na oh. Ayan mga guys. Oh, ang ganda ng view ah. Ayan. Ngayon, pakita natin sa inyo dito. Ayan oh. Ito yung mga halaman dito na magaganda oh. Ayan. Yung mga halaman. Oh, di ba? Napakaganda tanawin dito ngayon mga guys. Kasi mga hindi siya gaano mainit. Ayan. Malamig. Ayan yung mga naglalakihan ng mga barge nandun sa kadulo, yung mga nagtatambak ng buhangin. Ayan. Ganda ng tanawin rito mga guys oh. Ayan. Medyo uh, high tide ngayon kasi mataas ang tubig ngayon. Ayan oh. Medyo maalon siya. May mga lumulutang ng mga plywood. Ayan.
Ang ganda ng mga view rito mga guys. Ayan. Makikita nyo, napakaganda. Ayan guys, ang ganda nagkarera yung mga bangka. Oh. Ayan. Yung mga tawag dito yung ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Sa mga guys, yung mga nagkakarera. Ayan. Kaya mga guys, ah, magandang tingnan kasi ah, tawag dito yung mga karera sa bangka. Nakalimutan ko ang tawag niyan. Ganda ng mga view rito mga guys. Eh. Ayan. Ganda yung si Haring Araw nagpapakita na. Tayo lalabas na mga guys, tayo uwi na rin. Yan mga guys, tayo palabas na. Ayan. Ang ganda ng mga view. Oh. Yan, sa lahat natin mga subscriber, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Yan, nakapamasyal naman dito si Papa Lon. At uh, Abang-abangan nyo na lang yung aking sinasabi sa inyo na magkukan babaguhin natin paunti-unti yung kasi na pala yung pera nagamit ko kasi nung pag-uwi ko nga yung namatay yung bayaw ko, nagamit yung pera kasi emer kuwan naman yun, emergency, kaya uh, yung aking inipon na para sa ating mga kababayan din na inipon-ipon ko na pambili sana mga bigas sa kadilata, nagamit lang. Kaya abang-abangan nyo lang, hindi din yan ko kung kasi pag nakaipon-ipon naman ako, yan ang babaguhin na natin yung konti natin konti-unti. At ay itutulong kung kahit patatlo tatlong kilo sa ah, tatlong kilo, mas okay lang yan. Tapos sa loob ng isang linggo, mga tatlong bisis, maganda na rin yan. At least nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. Yan mga guys, tayo palabas na. Eh, pauwi na rin. Kasi puro panggabi ngayon ang aking pasok. Kaya nakakapag-vlog tayo. Yan, lalabas tayo. Ito yung gate dito. Yan. Yan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!